Ito po ang simbahan ng Pagsanjan, Laguna. Ngayon kayo, dito na ho tayo kay Aling Taleng. Ang daming tao, no? Kapit, ngayon po, papunta po tayo dito sa munisipyo ng Pagsanjan, Laguna. Ang multipurpose plaza ng ba, ano, ng bayan ng Pagsanjan. Ito po ang munisipyo ng Pagsanjan, Laguna, kung saan ho nag-oopisina ang aking pinsan, si Governor Mayor E R Ejercito Estrada. So good. Ito, tagal ko ng kaibigan to. Yun.
May Mateo po.
Oh.
Kaibigan noon ni Sir Ted.
Oh, kaibigan ko ito matagal na. Matagal na to dito. Ay mga kapips, andito ngayon tayo sa Our Lady of Guadalupe. Ito po ang simbahan ng Pagsanjan, Laguna. Ngayon kayo. Isa ho ito sa pinakamatatandang simbahan dito sa lalawigan ng Laguna. Ang nilang patron saint dito is si Our Lady of Guadalupe. Ngayon, pupunta naman tayo kay Aling Taleng. Chow-chow tayo. Halo-halo. Dito na ho tayo kay Aling Taleng. Ang daming tao na ho.
Nakakain lang
Dalawa na Jisoo ko. Pag hindi masyado mainit, ito. Pero kung gusto mong nililipad ka, ito.
Akala ko hindi na napansin eh.
Check out lang, Lazada.
Sa akin na nakaluto kanina.
Tsaka ito. Tsaka ito, naikot ito. Tingnan mo ha, tingnan mo.
Nagulat ako doon sa Jigsaw po, tita.
Oh, ha?
Kala ko ano, Pogo.
Oh ha? Naikot to. Di ba? Ayos tong Jisoo na to. Oh, di ba? Ayos.
Alan.
Ma- mga kapips, alam mo ba nung bata ako, may dinadayo kami doon sa palengke. Kay Aling Banang. Ano yun?
In San Juan.
Halo-halo ice cream. Akala ko, yun ang pinakamasarap na halo-halo na tikman ko. Eh, ito kay Aling, dito kay Aling Taleng.
Beb, Taleng.
Ang sarap din pala.
And meron din tayong favorite din.
Kakaiba. Iba yung halo, iba yung sahog.
May yung ano yung, yung favorite ko din sa Mandaluyong na Aling Bebang.
Sa Mandaluyong naman, meron naman isa, Aling Bebang. Ayun, nagpadala po si Gob Mayor ng tourist ano, advisory leaflets tungkol sa brochure, tungkol sa Pagsanjan at kung ano-ano yung mga lugar na magaganda na pupuntahan dito.
Tourist. Advisory.
Eh ako'y dito rin lumaki, napuntahan ko na to lahat. Pupuntahan natin to lahat eh. Abutin tayo ng dalawang araw. Next time, dadalhin namin kayo doon. Pagkatapos dito, aakyat tayo doon sa aming hacienda, aming mga lupain, doon sa Caliraya. Meron kong kaming kapiranggot na lupa doon ng aking ina. Tsaka may ano doon, lake na napakagandang lake. Sa susunod po na ano, sa part two ng Pagsanjan, gi-enjoy kayo doon. Sasakay tayo ng jet ski. Tips, kain na po tayo. Ito po yung halo-halong pinagmamalaki namin. Kain na. Ganito po ginagawa dyan. Binabati po.
Bate ha, yung iba hong... Kapips, ang sarap ng halo-halo dito. Ubus, babalik ho tayo ha. Pupuntahan natin, pinagmamalaki ng aking pinsan ni Governor Mayor E R Ejercito Estrada yung bago niyang pinagawang office.
Office.
Ang ganda daw. Tingnan natin! Ay, magandang magandang hapon ulit mga kapips. Sana nagustuhan nyo itong segment namin ngayon na hometown ng mga ninuno ko dito sa Pagsanjan, Laguna. Sana nagustuhan nyo yung pagpasyal namin sa inyo doon sa ancestral home ng mga ehersito ng aking ina at ng mga ninuno niya. Yung simbahan ho na Our Lady of uh, Guadalupe, saka po yung masarap na halo-halong pinagmamalaki ng Pagsanjan. Uh, ngayon po, dapat bibili ho tayo ng puting keso, pero inabutan na ho kami ng ulan eh. Kasi ho yung masarap na kesong bilihan na yun, nasa looban pa po. Kasi kung dito lang ho, yung bibili tayo dito sa labas, yung mga nilalako, hindi naman sa latak, pero syempre, baka kahapon pa yun. Pero yung pong nasa loob, kilala ho ng nanay ko yun eh, parang pinagsalin-salin ho sa mga anak, uh, yung mga gumagawa nito. Santa Cruz po ito, tsaka Lumban. Pero Santa Cruz po sana tayo bibili, eh, naulan na po. Sa susunod na lang po. Sa susunod naman ho, pagbalik natin dito sa hometown namin, sa Laguna, dito sa Pagsanjan at Lumban, dadalhin ho namin kayo doon sa Caliraya Lake. Napakagandang lugar. Nung bata po ako, nung mga high school, lagi ho kami pumupunta doon. Dinadala ko po yung mga kaklase ko nung high school noon sa Aquinas. Dinadala ko po doon, eh, pinatitikim ko ng lambanog. Sa una, akala mo mga kaya eh, pero sa huli, pag mga nakainom ho kami na, tatalunan ho kami sa ilog pag bilog ang buwan. Napakasaya po. Doon po tayo pupunta sa susunod para makita nyo yung aming lupain. <laughs> Yung lupain ho namin doon. At yung mga lupa ng aming mga ninuno. Tabi-tabi po yun eh, doon sa Caliraya. Lumban naman po yun. Susunod na bayan sa Pagsanjan. Napakaganda po yung lake doon. Yung lake po doon eh man-made. Ginawa ho yun ng panahon ng ating Pangulong Tandang Ferdinand Marcos. Ngayon po, uh, yun ho, eh, doon ho nanggagaling yung power ng Metro Manila. It's a hydraulic power plant. Hydroelectric po doon. Uh, galing po sa Laguna de Bay. Inaakyat po ng Caliraya yung tubig. Tapos binabalik ko ulit. Doon ho ngayon kumukuha ng dadagdag na electricity sa Fleco.
Aleco po, tapos binibili ngayon na Meralco. Sana ho nagustuhan nyo itong segment namin na ito. Sana nag-enjoy kayo. Sana nagustuhan nyo yung G-Zoom pinakita ko sa inyo. Sa susunod ho, bye-bye Kapip! Enjoy! A blessed Sunday to everyone. Huwag ho natin makalimutan. Linggo po ngayon, magsimba po tayo. Magbawas kayo ng kasalanan.
Spend, spend time with your
And Sunday po ngayon, spend, spend time with your family. Bye guys!